Laking kambing. Black Boer. Laki ng pagkakambing sa barako. Grabe oh. Itim na itim siya. Magkano kaya binibenta po ito? 35. Ito po ay binibenta ng 35,000. Laki oh. Ganda ng pagkakambing nito. Black Boer. Yan may binibenta pa sila dito ng Dapol.
Hornless lang ito.
Hornless, magkano naman Dapol na ganito?
25.
25,000 daw Dapol. Upgraded ano?
Pure breed.
Pure breed ito daw. Pure breed daw itong Dapol.
Hornless lang siya, kaya nagmumukha siya kami.
Ano yung may hawak kayo kunan?
25,000 daw ito. Binibenta.
Malaga pa yan.
Dumalaga pa daw ito. Ito namang mga boer nyo. Redhead boer.
Ito yung island born ito.
Island born naman ito.
Full blood ito.
Mag full blood. Magkano naman itong ganito?
35 ang asking.
35,000 daw ang asking price nito. Para marami kayong kambingin ano. Ito naman.
Pure breed yan, pure breed.
Ito, pure breed. Ito dumalaga pa rin.
Malaga pa rin yan.
Magkano naman?
25 din.
25,000 na din daw. Pero ito may ilang taon na yung ganito kalaki? Ilang taon na?
11 months.
11 months sa bata pa rin pala ito. Tapos ito, manak na to.
Oo, oh, nakalak na yan. Best na na.
Dalawang beses na ito manak yan. Mga binibenta ni boss ng mga kambing niya. Ayan. Yung mga interesado pong magbili ng ganitong kambing ay message nyo lang po at paano natin yung nagbebenta nito. Magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay June 7, 2024. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga kambing dito. Marami po mga pinaraparada dito mga kambing ngayon. Ganun din po pala, gusto ko kayong imbitahin sa ating bagong channel po dahil nga po itong ating dating channel ay na-restrict po tayo, na-demonetize. Imbitahin ko kayo sa ating bagong channel. Ilalagay po natin sa screen yung bagong channel natin at yung link po sa baba, puntahan niyo po para sundan niyo rin po ako at doon tayo nag-upload ng mga maraming video natin ng mga update dito at sa ating mga farm visit. Kaya sana po suportahan niyo ang ating bagong channel patulad ng pag-suportahan niyo dito sa ating channel na ito. Kaya samahan niyo ako sa video na sa ano to. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa upload natin video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw. May malaking kambing si Kuya.
18.5.
Ito po ay binibenta ng 18.5 Red Boer.
Red Boer.
Upgraded yan. 18.5 daw binibenta ni Kuya. Kaya may ilang taon na kaya itong ganito kalaki? May ilang taon na?
Wala ko lang 2 years.
Kulang-kulang 2 years daw ito. Pwede ba po siyang gawing ganador ano? Oh, ito pangkatay.
Sadyang ganador yan.
Sadyang ganador po ito. Oh. Daw pa ibinebenta ng 18.5. 2 taon daw itong edad nitong kambing na ito.
Walang 2 taon.
Wala pa po 2 taon. Ito po inyo pa rin ito mga to.
Ito, oh.
Eh, mga ano yan?
Ayan, tig 15.5.
15.5 daw ito. Ito yung mga <clears throat> Ano pong breed dito? Anglo.
Hindi, Red Boer.
Ah, ito yung Red Boer. Ito po yun. Ito mga Anglo po, ano?
Anglo Red at saka Real. Black po. Boer po.
Oo. Mga Anglo ito daw po yung Red Boer itong isa. Tapos ito yung Anglo. 15.5 daw ito mga binebenta. Yung mga malalahing kambing dito na binebenta ngayon sa likod. Ayan.
Ano yan, lahatan?
Mag-iina.
Lahatan na yan. Magkano po yan? Babawasan sa 45. 45.
Bawas sa 45,000 to lahatan. Mga upgraded na kambing.
Ayan o, lahatan na, lahatan.
Dami. Kasama pa rin to ko yung walang taling to. Dami. So, ano, mga inahin at mga ano, mga upgraded. 45,000 daw tayo nahalagaan lahatan na. 2, 4, 6, 7. Ito po. Kasama pa yun. 8 pala ito. May kita 45,000. 45,000 po. Pababa, bawas.
Bawas sa 45.
Bawas sa 45,000 daw. Kasama pa po yan. Ay, ito lang. Kaya wala na kayo walay. Pitong kambing ay bawas sa 45,000 daw ito. Mga upgraded po. Mga magandang kambing. Mag-iinahan. Maganda na katawan ng mga anak ko. Mga binibenta pa ni Kuya. Ito si Kuya.
Ng Batangas City.
Maganda ng mga inahin ngayon na dumating. Ay, good morning. Magkano inahalagan itong ganito? Magkano binibenta itong ganitong kambing niyo? Ah, si Boss ang ano. 30,000 daw itong ano, itong lahatan. Dalawang dumalaga tsaka dalawang inahin. Ayan, no. Dalawang <laughs> dalawang inahin tsaka dalawang dumalaga. Ayan, binibenta pa ito. Mga malalaki, upgraded the Boer. Eh, mga Talongs TV, may binibenta sila dito mga upgraded na kambing, dalawa. Itong ganda nitong kulay, oh. Ito tayo, magkano binibenta itong kambing niyo? 15. Ito, ito. Ah, dalawa ba? 15 itong dalawa na? O mag-inahan? Ito. 15 na ito. May hinahanap ni si Tutoy na wala yung anak. Ito pa may anak ding isa. Ah, ito wala. Ito.
Bagong inahan ng
Ah, pero ito ibig sabihin ko ito ay dalawang anak nito. Ang 15, ito na lahat. Lahat na siya. Kasama na yan. Saka may kasama pa isang anak. Nawala yung anak. Hindi ba yan? Hindi. Nawala yung anak daw. Ito daw ay 15 mil. Ayun. Yung pa kasama nito. 15 mil daw inihingi dito sa mag-iinahang kambing na ito. Binibenta pa. Ay, ito naman dumalaga pa. Ah, ito daw dumalaga pa. Oo. Yung nagbibili sila ito kambing ito. 8,000 ang tawad. Kambing na malaking ito.
8,000 ang tawad. 10,000 daw. 1,000 ang patamad sa kambing na yun. Yan o.
Mabilis ang usapan. 20 ilan? 23. Oh, 23.
Ayos si Jones, marunong na mag-estimate ng kambing.
23.
23.
Magkano ang
23 ang ano to?
230 sa loob. Sa Barako, iba-iba pa pala din.
Timbang siya. At 230.
Kababae pala yun.
230. Ang timbang.
Gawa ng 230. Ibig sabihin, 23 times. Yan, mga 35 yan.
Ah.
Taas.
Yan eh, walang talo sa 30.
30, 35 daw.
Binibigyan ko na.
34. 34 yan.
Walang talo sa 30 yan.
34.
34 daw ang estimate ni Jones.
Walang talo sa 30. Ate ma, aw, aw.
Ilan? Yan, oh, 40 pa eh. Oh, 42.
40 pala yun.
42.
Eh, busog eh.
Anong busog?
Ang bigat. <laughs>
Ay, hindi nag-iisip. Ikaw
42.
ikaw hindi nag-iisip.
Aw, bayaran ninyo.
42.
42, tsaka 23.
Sa 23.
Nasama rin, no? Titimbangan muna yung magkano yung 42.
Yan o. 42 daw. 42.
Ano ga, 42?
Yan o. Mabigat pala yung kambing na yun. 42 ang ano timbang niya.
820.
210 lang daw yun. Tsaka ito 230 naman ito sa ano. Ito may damage.
Yung isa rin.
Sila sir ano na.
820, ari ay sa 230 naman times.
May 230 yung...
Ay, 230 ari.
Ilang kilo ray?
210 yung isa.
Ito daw ay 210, 23.
Hindi ko muna galing.
23, 30, 40, 42.
Kapon niya!
Ayan o.
5290.
5290.
5290.
Kenilo, good morning! Kenilo, parang ikay hindi na namimili masyado ngayon ah.
Kabila ko sa poultry ng 100 piraso.
Ah, kaya hindi kayo namili ngayon.
Oo.
Ang dami ano.
Kaya ako binili ko lang barako, kunting barako. Ako man ng barako.
Ah, kumbaga ilaylo kayo ngayon sa dito muna.
Laylo muna.
May nabila kayo mura-mura.
Napakarami.
Ah, sa dam peraso talagang marami nga yun ano.
Bye. Da.
Kamusta naman po yung ano ngayon? Hindi pa rin naman nagbabago ang presyo nila.
Mababa ngayon.
Ah, mababa ngayon.
Matagulan na.
Ah, ganun pa. Ayaw nga kasi yung mga kambing mahina sa ulan ano.
Magtataniman.
Ah, mas mababa pala ngayon.
Mababa ngayon ang bilihan.
Ah,
Marami nagbibili ng hayop.
bakit po kaya?
Gawa ng mga nagtatanim, nagtanim ng mga gulay, kung ano.
Oo. Gagamitin sa pampabili ng mga bini.
Hindi, mga kapangay ng halaman. Ay, lalo mga alpas eh.
Ah, kaya. Oo.
Nasisira halaman.
Ah, kaya, oo. So ngayon po hindi kayo namili muna, hindi na muna kayo namili.
Kabili ako sa 100 piraso sa poultry.
Ang dami. Ayan. Hindi pala si Kenilo ngayon namili. At nakaraan parang madala ko yung mapakita dito ngayon. Sa labas na kita namimili eh.
Oo.
Ayan.
Nakakunti, oh. Binili na lang nila.
Ah, ito lang binili nyo.
Oo. Ito inyo po ito. Hindi na.
Hindi, kay pwede na, tawad kay 15 mil.
15 mil. Magkano po tigas sa inyo?
16.5.
16.5. Ayan, ang laki naman po. 16.5 daw ito patigas kay ano, kay Kinilo.
Bili mo na yung aling barako.
Ayan.
Pare, patubuan mo na lang kami.
May binibenta si boss dito. Mag-inahan na ito. Ganda ng ano niya, oh. Boer, upgraded siya. Mag-inahan. Ganda. Magkano yung binibenta to?
15, Majer, 15. 15 na lang yun.
15. Ito mura na to. 15,000 lang daw ito. Ganda.
15, 15.
15 lang daw. Ganda ng pagkakambing, oh. Upgraded, oh. Binibenta pa ni bossing ng 15,000. Murang-mura na ito. Sungay, ang laking sungay nga, oh. Nakasuwag, nakasuwag. Ang laking kambing, oh. Kulay. May binibenta si kuya dito nga mag-iinahang kambing. Ito po yung anak niya po yung dalawa. Ang ganda ng anak, oh. Isang barako at isang babae. Magkano po inaalagaan tayo ito ganito nyo? Magkano binibenta?
16.
16,000 daw ito. Ayan, mag-iinahan. Isang barako at isang dumalaga ang anak. Ganda ng anak, oh. Mga upgraded siya. 16,000 inahalaga. Ang ganda mga pagkakambing niya. Malalahi na siya. Binibenta pa. Ayan, may mga binibenta si boss na mga... Ito pa yung native lang ano.
Native.
Native lang mga kambing.
Lahat lang, barako.
Puro barako pa. Magkano pa binibenta?
10,000.
10,000 daw po ito tatlo. Ayan. Yung mga gusto po mamili ng mga ganitong kambing, marami pinaparada dito. Maganda lang kuya sa native, hindi siya sakitin ano. Hindi siya kapitin ng sakit.
Kahit pa mag-uulan.
Ito po sariling alaga niyo? Sariling alaga. Taga saan pa po kayo galing?
Ciao, lali.
Sa Tiaong. Dala pa sa Tiaong sila sir. Ito binibenta nila ito daw. 10,000 daw itong tatlong ito. Dalawang itim tsaka isang puti na barako pare-pareho. May binibenta sila boss, si boss dito magandang kambing oh. Ang haba ng tenga niya. Malahing malahi. Magkano ba yung bossing binibenta?
11,500.
11,500 lang daw ito binibenta. Ang ganda oh. Ito mura na to at ba upgraded siya. Ito yung Boer ano. Ang ganda. Ito yung nakailang anak na kaya yung ano nyo? Yung mga ilang anak na?
Tatlo, patatlo.
Pantatlo. Ay, bata pa rin pala. Tapos ang anak niya ay babae. Yung binibenta pa ni bossing maginahan. Yan. May kausap pala siya sa dulo. May... Sir, ito po ba binibenta niyo? Nabili niyo? Ah, binibenta pa. Ito pala yung binibenta. Ah, ito po yung anak ng tatlo. Ah, ito po ba hindi ito kasama? Yan, oh.
Mabibili ng ganyan, ano?
Magkano po inahalaga niyan?
15.
15,000 po.
Kakata na.
Ang nanay, ito po yung isa may anak na isa. Tapos ito yung dalawang anak. Ayun.
Kakata na, 15.
15 mil daw to binibenta nila kuya. Yan, oh. Sariling alaga niyo, sir?
Ah, pinamili. Kumbaga binabay sila na nila. Ayan. Mga upgraded na rin siya. Binibenta pa po ng 15,000. Ang anak niya ay mga barako. Mga barako. Ayan, oh, binibenta ni sir. Daming kambing, oh. Binibenta pa. Grabe ang laki ng kambing na ito, oh. Laki, oh. Tingnan natin yung katawan niya. Ganda. Laki. Ito po si Boer, ano? Boer?
Lower.
Upgraded o ano?
Upgraded.
Upgraded. Ganado rin po, ano?
Mga ganado.
Pagkarnihin ni nakaw.
Ganda, oh. Laki.
Walang lasa.
Grabe ang laki ng kambing na ito. Sariling alaga yun, sir? Magkano po inahalagahan?
30.
30,000 daw dito. Asking price lang po yun, may bawas pa.
Sa kambing yan.
30,000.
Batangas City, boss.
Batangas City pa daw ito galing. Ganda.
Boss, payat pa yan.
Ang laki, pero malaki na siya eh. <laughs> Payat pa ito.
Payat pa.
Ay, oh. May ilang taon na sir may ganyan kalaki?
2 taon.
2 taon. Ay, ito pa yung magandang gamitin pang ganador. Ayan. 2 taon lang daw ito binibenta ni sir. Isa po ito dala niya?
Di size.
Ah, isa lang talaga. Ayan. Ganda ng mukha, oh. Malahing malahi siya. Magandang gawing ganador. Binibenta pa nila, boss. May nabili raw si kuya nga mga kambing dito, mga native po.
Ore.
Magkano po nakuha?
15.
15 mil daw po ito. Ito po ipakatay nyo na.
Pambenta na eh.
Ah, pambenta rin, pambaysan niya rin. Ayan. Pambenta lang din daw ni sir ito. Puro barako, sir, ano?
Oo.
Saan po ang dala nito?
Sa Mabini, Lipa.
Ah, sa Lipa pa. Dadalhin. Ito daw ay nabili na daw. Dadalhin sa Mabini Lipa. Ba't parang hindi mo pa pinuno? Tatatlo.
Eh, mahirap ang kumpay.
Ay, oo, mahirap pa. Hindi pa masyado ang damo ngayon.
Iyo pa.
Oo. Ayan.
Saka marami pa rin naman ako doon.
Ah, kumbaga may mga stock na rin po kayo doon. Ah, kumbaga nagdagdag lang kayo. Ayan, si sir. Tagal pa pala si Sir Ervin. Ito daw ay nabili na.
Maliliit.
Sir, nabili niyo na po.
Wow.
Magkano po nakuha?
Aray, walaw.
Ah, 8,000.
Wow.
Ano pa yung kakatay, alagain?
Talaga, kasama ang may-ari.
Kasama niya rito, alagaan daw ito.
Sila.
Ito daw po ay nabili na ang 8,000. Nabili na. Alagain pa daw ito. Dumalaga ang kambing. Bossing, saan ang dala ng kambing yan? Saan po dadalhin?
Bye-bye.
Dito, dito lang sa kabilang. Yan. Nabili daw ito. Tangkad na pa kambing, nabili na. Shout out po sa ating mga subscriber. Taga saan kayo? San Jose. Ano kayo, nagsusurvey kayo ng kambing? Pero may alaga din kayo kambing? Ah, meron din. Magbebenta kayo, mamimili? Mamimili saan? Nagtitingin pa lang yun sila, sir. Anong pangalan? Sige, tapos siya. Ah, kayo magkapatid? Ah, pinsan sila, sir. Natingin sila dito ng kambing, yung mga binibenta kambing dito. Yan, shout out sa kanila. Mga subscriber daw natin.